Si Patrick Tulfo sa Rapido ni Tulfo. Rapido ni Tulfo.
Engineer uh, Dennis Sandoval, ang District Engineer of uh, North Manila. At uh, I had uh, Louie and Micah uh, call itong uh, uh, Department of Public Works and Highways kasi alam niyo po, uh, yung nakaraang mga linggo, meron tayong inaksyon na nareklamo diyan sa may kahabaan ng Gastan, Gastambide, no? Diyan po sa may malapit sa Recto. Malapit po yan sa U E, malapit po yan sa sa Mary Charles Hospital. Eh, uh, matraffic ko dyan. Uh, ang problema, <coughs> uh, two-way yan. Tapos may mga nakapar- nakaparada sa kabila. But uh, here's the thing. Ang sinumbong sa atin ng mga nag-report, isa pa sa nagpapalala sa traffic ay yung uh, nakatenggang proyekto daw ng D P W H. So let, let us ask the Department of Public Works and Highways, itong uh, District Engineer of uh, North Manila, si Engineer Dennis Sandoval. Excuse me. Kung project ba talaga nila? <coughs> Engineer, good morning. Welcome to the program.
Good morning po, Sir Patrick. Hello po.
Pasensya ka na, sir. Apo, pasensya na, sir. Anyway, <laughs> um, sir, narinig, narinig niyo na po, Engineer, binanggit ko yung kabaan po ng Gastambide.
Okay lang po. Yes po.
Eh, nakita ho natin personally yan, sir, yung nadaan po ako noong isang araw.
Yes po, sir. Mhm.
Eh, talaga palang, uh, I don't know kung drainage project ba yun na may nakaharang na gagawin pa, gagawin pa lang, sir.
May barikada po kami dyan, sir.
Eh, this is one of the reasons why uh, masikip yung daloy ng trapiko kasi nga, sir, two-way.
Ah.
Tapos, sir, uh, kinain pa nung, nung naturang proyekto, kung ano man yung, sir, yung, uh, yung daanan. Uh, confirm po ba, engineer, na sa inyo po yun?
Yes po, sir. Actually, may ongoing po kami dyan. Actually, naka-cluster po yan. Ah, ire-raise po namin yung manhole dyan.
Apo.
Actually, naka-schedule na po yan tomorrow up to bago mag-Holy Week. Kasi nasa twenty manholes po yan. Nauna lang pong una, tapusin yung sa Tolentino and ongoing din yung Nobal. Pero ongo, ano na po yan, tomorrow po will start na po yan. Para mais na rin yung traffic yan.
Ayun. Alright. So, engineer, um, i-raise nyo and you start the, uh, uh,
Yes po, para mag-level po siya nung asphalt doon, sir.
apo. Sir, um, ang timetable nyo is uh, matatapos before Holy Week or maybe uh, during Holy Week?
Yes po. Before Holy Week. Before Holy Week, sir. Before po, before. Pinapipilit po namin yan matapos na po.
Ayun. Ay, at least, sir, no?
Nauna lang po yung ibang street, so naka-simultaneous po kasi.
Uh, sana, sir, hindi na po umulan, no? Kasi alam mo, sir, siyempre, madidelay kayo kapag uh, medyo masama ang panahon.
Oho.
Anyway, Engineer San Sandoval, sir, salamat po at pinagbigyan nyo kami.
Ay, nahabol po talaga namin yan bago mag-ulan.
Mabuhay po kayo.
Yes po, sir. Thank you very much po. Anytime po. Pag may concern po. Thank you very
Uh, there you have it. Uh,